Isa, kapanganakan at maagang buhay. Eddie Peregrina, ipinanganak bilang Edward Villavicencio Peregrina noong ikalabing isa ng Nobyembre taong isang libo siyam na raan at apatnapu't apat, sa Maynila, Pilipinas. Nagsimulang kumanta sa mga amateur contest mula sa murang edad, nanalo sa isang contest sa edad na anim sa D Z X L's Tita Betty's Children's Show. Dalawa, mga pagsisimula ng karera. Naging propesyonal na mang-aawit pagkatapos ng pagtatapos sa Villamor High School noong nineteen sixty-three. Nagtrabaho bilang bokalista para sa iba't ibang banda, lalo na ang Blinkers Band sa Japan. Tatlo, Jukebox King. Tinawag bilang The Original Jukebox King, nakilala si Eddie sa kanyang mga hit na kanta tulad ng What Am I Living For, Together Again, Two Lovely Flowers, at Marty. Apat. Natatanging estilo ng pag-awit, kilala sa kanyang hindi pangkaraniwang mataas na tinig, na nagtatangi sa kanya sa iba pang mga mang-aawit noong kanyang panahon. May kakaibang ugali na itali ang kanyang mga paa paatras para matamaan ang pinakamataas na nota. Lima. Tagumpay sa showbiz. Lumusot ang kasikatan ni Eddie, lalo na sa masa, na madalas ang kanyang mga kanta nilalaro sa jukeboxes. Nakamit ang katanyagan bilang isang bida sa pelikula, na lumabas sa mga pelikula kasama ang mga nangungunang artista tulad nina Vilma Santos, Nora Aunor, at Esperanza Fabon. Anim. Mga palabas sa T V at pelikula. Nag-host ng The Eddie Nora Show, kasama si Nora Aunor sa Channel Siyam na noong nineteen sixties. Bida sa mga pelikula tulad ng Marty, Memories of Our Dreams, at Battle of Mactan. Pito. Entrepreneurship. Pinamahalaan ang kanyang sariling mga negosyo kabilang ang Ed Viper Records at ang Perville Photo Studio. Walo. Buhay ng pamilya. Kasal sa aktres na si Lynn Salazar, may dalawang anak na babae, sina Edlan at Michelle. Nagkaroon ng anak na nagngangalang Raymond De Leon mula sa kanyang dating manager. Siyam. Kalunos-lunos na kamatayan. Malungkot na namatay si Eddie Peregrina sa edad na tatlumpu't dalawa noong ikatatlumpu ng Abril taong isang libo siyam na raan at pitumpu't pito, dahil sa mga pinsalang natamo sa isang aksidente sa sasakyan sa EDSA Shaw Underpass. Sampu. Legacy. Itinuturing bilang isang makabuluhang figure sa musika at pelikula ng Pilipinas noong dekada nineteen seventy.
Patuloy na sikat ang kanyang mga record at musika, maging sa labas ng Pilipinas. Labing isa. Natatanging boses, kilala sa kanyang katangi-tanging mataas na boses na nakakabighani ng mga manunood. Labindalawa. Filmography, bida sa iba't ibang pelikula kabilang ang Gold Cross, I Do Love You, at Alaala ng Pag-ibig. Labintatlo. Mga nakamit sa musika, naglabas ng ilang matagumpay na album kabilang ang What Am I Living For, Encore, at Love Mode. Labing-apat. Mga pakikipagtulungan, madalas na ipinare sa mga nangungunang artista at aktor sa industriya ng pelikula sa Pilipinas, na lumilikha ng hindi malilimutang pagpapares sa Screen point one five. Epekto sa kultura, naalala ang malalim na epekto niya sa musika at sinehan ng Filipino noong dekada nineteen seventy, na nag-iwan ng pangmatagalang legacy sa industriya.